Alamat ng Araw, Buwan, at Mga Bituin.
At mga bituin.
Hi sir, this is Hazel Cabal.
And Jenny Kim Ramirez.
At ang strategy po na napili namin ay pagna-narrate gamit ang
Gamit ang puppet. Noong unang panahon, ang paligid ay pawang kaliwanagan. Wala noong gabi sapagkat laging magkasama ang araw at ang buwan. Bilang mag-asawa, palautos ang araw sa buwan. Hindi nito binibigyan ng kapantay na karapatan ang ina ng tahanan. Sobra naman sa bait si Buwan. Lahat ng utos ni Araw ay sinusunod niya. Kahit na ang ipinag-uutos ay dapat na suriin at pabulaanan. Minsang magbalak mamasyal si Araw, ay inutusan niya si Buwan na ipaglaga siya ng mga dahon ng gabi.
Pagbalik ko, kailangan puno na ng dahon ng gabi ang palayok.
Pero hindi maipipilit iyon, dahil siguradong uurong mga dahong ito.
Basta, pagbalik ko, dapat nagawa ng inuutos ko. Nag-iiyak nang nag-iiyak ang buwan. Alam niyang hindi mapupuno ang palayok kapag nilaga sa kalan. At dahil mabait si Buwan, sinikap niyang lutuin ang dahon ng gabi ng mabuti. Ngunit, wala pa ring nangyari. At nang bumalik na si Araw, nagsimulang magpaliwanag si Buwan.
Ginawa ko lahat ng makakaya ko, pero hindi ko talaga mapuno ang palayok ng dahon.
Lagi kang ganyan. Lagi kang may dahilan. Noong isang linggo nag-utos ako na ibahin mo ang kulay asul na kulay ng karagatan, hindi mo ginawa. Pati na rin ang sinabi kong pagpantay-pantayin mo ang sukat ng mga burol sa kanluran. Binaliwala mo ang lahat ng sinabi ko.
Dahil sa hindi na nakayanan ni Buwan ang masasakit na salitang binitawan ni Araw, di niya napigilang magalit. Ano bang problema mo? Asawa mo ako at hindi utusan. Kung ganyan lang rin ang trato mo sa akin at hindi mo maiparamdam ang pagmamahal na dapat para sa akin, mas mabuti pang maghiwalay na tayo.
Aba, ang lakas ng loob mo. Sige, kung yan ang gusto mo, maghiwalay na tayo. Sa sobrang galit at hindi pagkakaintindihan, mismong ang kanilang mga anak ay nadamay.
Sa akin dapat sumama ang mga anak ko dahil ako ang ina.
Para ano? Mamatay sa lamig mo?
Paano kung sa'yo sila sumama? Siguradong mamamatay sa sobrang init mo.
Ako ang ama. Sa akin sila dapat sumama.
Ako ang ina na laging kayakap nila. Nag-away ang dalawa. Sa paghahatakan nila sa mga anak ay nahulog ang mga bata sa kalawakan.
Mabilis na hinabol ni Buwan ang mga anak na naging kumpol ng mga bituin sa kalangitan. Ang araw naman ay kontento na naghihintay na lamang sa kanyang makinang na trono sa kalangitan. Hinihintay pa rin niya ang pagbabalik ng asawa at mga anak.
Mapapansin sa umaga at katanghalian, matatanaw natin ang mapagmalaki at magagaliting araw sa kalangitan.
Sa gabi naman, makikita natin ang malamlam na liwanag ng buwan at kakislap-kislap ng mga bituin sa kaitaasan.
Ang alamat ng araw, buwan, at mga bituin.